Good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol at mga construction worker. Happy Thursday sa inyo mga idol. Ito mga idol, finish project na naman tayo dito sa Binangonan, Rizal. Sa may Tagpos Barangay Road. Ayan mga idol. Ayan mga idol, kung mapapansin nyo, binuhusan namin ng tubig. Ayan, basa pa. Ayan. Ah, kailangan namin buhusan mga idol. Ha? Tapos nilinis namin lahat ng gutter. Ayan, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Ayan mga idol. Finish project na naman tayo dito mga idol. Kahapon hindi kami nakagawa dahil nga hindi tumitigil ang ulan. Kaya ngayon namin binalikan ngayong Huwebes mga idol. Ayan, mapapansin nyo mga idol, linis na, may stiffener na, may langgweta. Mapapansin nyo, finish na to mga idol. Ayan. Ayan mga idol, yan. Hmm. Ayan, shout out sa lahat ng mga follower. Mga idol ko, grabe pawis, oh, basang-basa sa pantal pantalon ko mga idol dahil nag-spray kami tubig. Eh, mapapansin nyo. Hmm. Kaya mga idol, yan. Ayos na. Finish na. Lipat na naman sa ibang project mga idol, mga follower. Yan. Ayos na, dire-diretso na yung mga red mga idol. Yan. At saka mga gutter, naka-line na, naka-stiffener na. Yan, ayos na to mga idol, mga follower. Yan. Ganda. Lamang talaga mga idol pag binuhusan ng tubig, tanggal talaga yung mga aribaba. Ang kailangan po talaga, buhusan ng tubig. Ayan. Hindi pwede pabayaan talaga yung roofing at saka yung gutter kasi dun magsisimula ang kalawang niyan pag hindi nabuhas, nabuhusan ng tubig. Ay mapapansin nyo mga idol, linis na. Wala nang alikabok, wala nang dumi, wala nang aribaba. Ayan. Mga bakat lang ng mga paa namin ay mga kasama ko. Ayan. Siyempre nadudulas din to mga idol kasi basa. Ayan. Ay, importante kapit yung safety shoes ko. Yan. Ayan mga idol, ayos na. Malaki rin to mga idol kung mapapansin nyo, talagang malaki talaga to. Ah. Ayos. Maganda na. Okay, thank you mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Thursday sa inyo mga idol. Yan mga idol, ayos na. Talagang ganda na. Mapapansin natin mga idol yan. Finish na. Ah.
Ayos na. Hindi, hindi inabot ngayong araw na to na hapon. Mga alas dos, alas tres. Yan. Hindi inabot na alas singko mga idol. Tinambakan ko na rin ito ng tao. Lima kami. Kaya kailangan matapos namin. Yan, mapapansin nyo mga idol, iikot ko lang yung kamera. Yan. Yan mga idol, yan. Finish na. Binuhusan na ng tubig, may ridge roll na, naka full text na, naka retouch na, linis na lahat ng gutter. Ayan, mapapansin nyo mga idol, yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon sa inyo. Pagod. Ayan, kahit pa paano sumikat yung araw mga idol. Oh. Kaya nakabulo-bulo rin kami ng konti. Okay, thank you. God bless. Maraming salamat sa mga idol ko at mga follower ko at mga nagsuporta sa akin at lahat ng mga construction worker na katulad natin na nagtatrabaho sa roofing kahit anuman na ginagawa sa construction worker. Shout out sa lahat ng construction worker. Maraming salamat po sa inyo. God bless to all mga idol at mga follower ko. Thank you. God bless.